Lubos ang pag-aalala ng pamilya ng isang single mother na sa hindi malamang kadahilanan bigla na lamang itong nawala matapos magpaalam na makikipagkita sa kanyang ex-husband. Ano kaya ang nangyari sa kanya? Yan ang aalamin natin ngayon mga kabotchok, ang istorya ng kaawa-awang single mother sa Pampanga. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Umpisahan natin ang kwento sa isang 37 years old na single mother na nagsusumikap bilang isang bank teller sa isang branch ng RCBC Bank sa Tondo para sa kaniyang dalawang minamahal na anak at upang makatulong din sa kaniyang pamilya. Mula nang iwan siya ng kaniyang asawa na si Fidel Sheldon Arsenas Jr., tumaya na siyang ama at ina sa kaniyang mga anak. June 20, 2015, nagsabi ito sa kaniyang ina na makikipagkita sa kaniyang ex-husband dahil daw magbibigay ito ng 400,000 pesos para sa bibiling sasakyan upang may magamit silang service ng mga bata. At dahil para ito sa mga anak, agad pumayag si Tanya na makipagkita kay Arsenas. Matapos ang nasabing petsa, hindi na muling nakita pa si Tanya, hindi na ito nakauwi pa ng kanilang bahay. Lubos itong pinag-alala ng kaniyang pamilya dahil hindi naman daw gawain ni Tanya ang hindi pag-uwi dahil alam nitong ang mga minamahal na anak ay nag-iintay sa kanya. Dito na pumasok ang malaking tanong sa kaniyang pamilya at mga kaibigan kung ano ba talaga ang nangyari sa kanya. Nag-umpisa na silang magtanong-tanong sa mga katrabaho at kakilala ni Tanya, ngunit walang makapagsabi o may alam sa kinaroroonan nito. Kinabukasan, nagdesisyon na ang pamilya ni Tanya na humingi ng tulong sa kinauukulan sa Angeles dahil iba na ang kutob nila sa nangyari kay Tanya. At upang mas malaki ang chance, nagpost din sila sa mga social media. Lumipas ang mga araw, wala pa ring makuhang lead sa kinaroroonan ni Tanya hanggang isang araw nang makuha nila ang CCTV footage sa isang Japanese restaurant kung saan nakita si Tanya at ang dati nitong asawa na si Arsenas na kumain dito. Agad tinanong ng mga kinauukulan si Arsenas at ayon dito, matapos nilang mag-usap at kumain ay inihatid na niya si Tanya sa bus station at dito na sila naghiwalay.
June 27, 2015, bandang 5 p.m., isang babae na nagngangalang Regina ang lumapit sa kinauukulan at nagbigay ng impormasyon tungkol kay Tanya. Ayon sa ginang, malakas ang kaniyang kutob na ang nawawalang si Tanya ay nasa kaniyang pinapaupahang bahay. Kahit hindi sigurado ay nagbaka sakali pa rin ang mga pulis at agad tumungo sa pinapaupahan ng ginang sa Balibago, Pampanga. Pagpasok nila sa nasabing bahay, isang masangsang na amoy ang sumalubong sa kanila. Dito na tumaas ang hinala ng mga kinauukulan kung kaya't agad silang nag-search. Nakakita sila dito ng mga bakas ng dugo at matapos ang ilang oras may isang mababaw na hukay sa likuran ng bahay na umagaw ng pansin ng mga imbestigador. Nang kanila itong hukayin, dito na nila natagpuan ang bangkay ng kaawa-awang si Tanya na nakabalot ang ulo ng tuwalya at garbage bag. Agad dinala ang katawan ni Tanya upang masuri. Matapos ang mga pangyayaring ito, kusang loob na isinuko ni Ginang Regina ang kaniyang anak na si Maria Angela Francesca Daichoco. Samantala nang pumunta naman ang mga kinauukulan sa tinutuluyan ni Arcenas ay bigo silang matagpuan ito. Sa pagsasalaysay ng pag-amin ni Angela ng bandang alas 9 ng gabi ng June 20, 2015, nagpunta siya sa paupahan ng kaniyang ina para makipagkita sa ka-live-in partner na si Arcenas. Pagpasok daw nito sa bahay, laking gulat nito sa nakitang bangkay ni Tanya sa sahig at ang nagkalat na pera na may mga mantsa ng dugo sa may lababo. Dito daw siya nakaramdam ng sobrang takot kay Arcenas kung kaya't wala itong nagawa kundi sundin ang utos ng kaniyang ka-live-in. At dahil nga daw sa utos ni Arcenas, siya daw mismo ang nagbalot ng tuwalya at garbage bag kay Tanya at tinulungan niya si Arcenas sa paghatak papunta sa likuran upang maibaon ng bangkay. Habang tinatabunan daw ni Arcenas ang hukay, inutusan siya nitong maglinis ng mga nagkalat na dugo sa loob ng bahay at ilagay ang mga may mantsa kasama ang mga gamit ni Tanya sa garbage bag. Matapos daw ito ay nag-drive sila at itinapon nila ang nasabing garbage bag sa Malolos, Bulacan. Ayon kay Ginang Regina, hiniram daw sa kaniya ng anak ang susi ng isa sa kaniyang paupahan na wala pang tao ng nakaraang isang linggo. Simula daw nang ibalik ni Angela sa kaniya noong June 26 ang susi nito, ay napansin niyang kakaiba at balisa ang kilos ng kaniyang anak. Nang tinanong niya ito, ay takot itong nagsabi sa kaniya na may nangyari sa likod ng kanilang paupahan.
Kinabahan daw siya kahit hindi sinabi ng kaniyang anak ang mga detalye ng pangyayari nang makita niya ang kumakalat sa social media tungkol sa pagkawala ng dating asawa ni Arcenas. Dito na daw lumakas ang kaniyang hinala kung kaya't siya ay nagpasyang pasyalan ang kaniyang paupahan, kung saan sinalubong siya ng masangsang na amoy na agad niyang inireport sa kinauukulan. Ayon sa pagsusuri sa bangkay ni Tanya, nagtamo ito ng tama ng baril sa likod ng ulo na tumagos sa kaniyang pisngi. Ang sikmura nito ay walang laman na maaaring ito ay hindi pinakain ng 4 days bago patayin. Ang wanted na si Fidel Sheldon Arcenas Jr. ay kinasuhan ng parricide, habang si Angela Francesca Dychaco naman ay kinasuhan ng pagpatay dahil sa naging partisipasyon nito sa krimen. Pinag-aaralan pa ng DOJ kung maaaring tumayong star witness si Angela na tinututulan ng pamilya ni Tanya dahil ayon sa kanila, dapat din daw managot si Angela dahil malaki ang naging partisipasyon niya sa krimen. Ang pamilya ni Tanya ay lubos ang paghihinagpis dahil hindi pa nila nakakamit ang hustisya para sa minamahal nila. Samantalang ang walang pusong si Arcenas ay kasalukuyang may patong na 100,000 pesos para sa kung sino man ang makakapagturo sa kinaroroonan nito. Mga kabotchok, napakasakit nito para sa kaniyang pamilya, lalong-lalo na sa dalawang mga anak. Kung kaya't ang inyong lingkod po ay lubos ang pananalangin para sa hustisya sa pagkamatay ni Tanya. At yun na nga mga kabotchok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.